Ulo sa tawo gibutang sa banggirahan, gibilin sa banggirahan ug gipatong sa usa ka kalderin sa rice cooker ang usa ka ulo sa tawo nga gihapinan og dahon sa saging pasado alas 5 kaganihang buntag sa may Barangay Bato sa Toledo, Nobyembre 8, 2023. Sumala pa nga nakurat kining usa ka Remedios Regidor, 61 anyos, tag-iya sa panimalay, dihang nakita niya nga adunay putol nga ulo sa usa ka tawo nga gibilin sa ilang banggirahan. Dugang pa niini nga aduna pay ngipon ug buhok ang maong ulo. Tungod sa ilang kalisang, midangop dayon kini sa ilang barangay aron nga ipahibalo ang ilang nakitang ulo ug aron maimbestigahan na usab kini sa kapulisan. Sa pagkuha ng impormasyon, wala pa masayran kung kinsa ang tag-iya sa maong ulo. Ayon sa karamihan, ang pangyayaring ito ay dahil daw sa tahas. Ang tahas ay isang salita na Bisaya na isa itong challenge sa isang tao upang maging, o ito ay isang daan upang siya ay maging mananambal, yung healer. Yung healer na nakapagpagaling ng tao gamit ang salita sa pamamagitan ng yung pag-pray, yung pagpanalangin, tapos yung mga ritual, yan yung mga ginagawa ng mananambal. Pero bago sila maging isang magaling na mananambal o healer, kailangan muna nilang gumawa ng tahas. Yung tahas ay yung challenge. Marami po yung challenge na yan, yung mga tahas. Ang iba, ayon po sa aming mga naririnig, ang tahas po ay pwede kang kailangan mong pumatay ng tao. And then yung, ayon nga po sa bagong nag-viral na ngayon na yung kinain ng dalawang anak yung kanilang sariling ina dahil parte po yun ng tahas. Kapag ginawa po nila iyon, yun po yung daan upang maging successful sila bilang isang mananambal o yung healer. Pero kapag hindi mo yun nagawa, hindi rin po ikaw magiging successful na healer o mananambal. Kaya sa balitang kumalat na ito, posible talaga na ito ay dahil sa tahas. Yung pinatay nila yung tao, yung walang kaalam-alam yung mga neighbors, yung mga kapitbahay kung sino yung pinatay dahil yun ay itinago lamang nila. Kaya yun, pinatay na yun, nakuha na nila yung buhay. Pwede na po yun sila siguro na maging successful bilang isang magaling na mananambal dahil po sa tahas, dahil napatay nila. Yan po yung definisyon ng tahas, pero dapat po nating malaman na ang tahas na tinatalakay natin ay dalawa po yan. Ayon po sa mga nakatatanda sa amin, ang tahas ay it's either good or evil. Yung good po, yung tahas nila ay hindi masama yung pamamaraan. Pero yung Yung mga evil na tahas, yun po yung masasama na kailangan kumuha po ng buhay ng tao para sila po ay maging successful at magaling na mananambal. Yun po yung kumalat na balita dito sa amin. Kaya po mai-share ko lang din po sa inyo ngayon na base po sa kakilala namin, yung tahas na kanyang ginawa ay kailangan lamang niyang maglakad sa gabi at pumunta sa isang specific na lugar at may kukunin siya doon. Pero kapag nakuha na niya yon doon sa oras mismo na sinasabi ng kanyang tahas bago siya maging isang magaling na mananambal, nakuha na yun yung specific time na kailangan niyang lumabas sa gabi at nakuha niya yun kung ano yung dapat niyang kukuhain doon sa lugar. Kaya naging veterano siya or naging magaling siya na mananambal. Then aside from that po, meron din po akong naririnig na kwento na isa siya sa naging masama na pananambal dahil pinatay niya yung tao para maging mananambal siyang magaling. At kapag pupunta naman tayo sa evil na tahas, meron at kwento ito at mismo aking narinig na kailangan nilang pumatay ng 13 katao at isa na yun ay ang kanilang kapatid. Kaya po ginawa po talaga nila na patayin ang kanilang kapatid upang masimulan yung tahas. Out of 13, una pong dapat nilang patayin ay yung kapatid nila. So napatay na niya yung kapatid niya, okay na. One na yun. At then pangalawa ay supposed to be po ay teacher. Pero hindi po yun naging successful kasi po may nakasave po sa teacher. Then pangatlo nga sana ay dapat daw kumuha sila ng buhay ng bata. Pero ayon po ang nangyari. Hindi po natuloy dahil may babala na yung mga tao kaya nag-careful sila at binantayan nila yung mga kamag-anak nila. Ang nangyari dahil sa evil po na tahas, kapag hindi mo natupad yung tahas na yan, ay posible kang maging baliw. Pwede kang mababaliw kapag hindi mo nakompleto yung tahas sa evil na tahas na tinutukoy natin. Kaya posible na ang dahilan sa pagkamatay ng taong ito na nasa kwento natin ngayon ay dahil sa tahas. Pero kung meron mang ibang investigasyon na magbibigay ng resulta na hindi ito dahil sa tahas kundi sa ibang mga bagay-bagay o ibang dahilan, din posible po. Ito lamang po si Jhon Lloyd Diamada at nagbibigay lamang po ako ng impormasyon at opinion. Kung kayo po ay naniniwala, nandiyan na po yan sa inyo. Pero kapag hindi, nirerespeto ko po kayo. Mag-ingat po kayong lahat at God bless us all.